So yun mga idol, isang napakagandang hapon sa inyong lahat. Mapaluzon, mapabisayas at mapamindanao pa man. So, welcome sa aking vlog mga idol. Nakakagigil ang ating vlog ngayon. Dahil para dito sa mga comment na to, ayan. No? Maraming nagko-comment na mga ganito mga idol. Itong mga nagko-comment na to, isa ito siguro mare sa mga uh, magnanakaw din. Diba? Isa ito sa mga gawain nila siguro, kaya sila na comment, nag-comment na mga ganito. So, itapik natin yan mga idol. No? Una na sa lahat, ibabanggitin ko sa inyo kapag double differential yung truck nyo, sampung libo naman talaga ang magagastos mong diesel. Mula ka dito sa garahe, papunta ka ng Tarlac, sampung libo. Pagbalik mo, magsauli, siyempre papasok ka pa noon ng M I P. Kasama na yun doon lahat. Kapag single lang yung truck mo, pitong libo mula Cavite, papasok ka ng M I P, pupunta ka ng Tarlac, padiskarga, balik ka, pitong libo kasya na yan. May sobra pa yan konti. Yun ang gastos talaga mga idol. So shoutout sa mga walang alam dyan, mga nakakagigil kayo, mga ampaw kayo talaga, no? Wala kayong mga alam. No? Shoutout, titigil nyo na yan mga bunganga nyo sa uh, comment na wala namang kabuluhan. No? Mag-comment kayo rito, lahat na bumabiyahe na trailer. Trailer tayo ha, hindi yung mga kung ano-ano pa man. twenty-five toneladas ang hila mo galing dito sa pier, papuntang uh, Tarlac, no? Yan ang magagastos natin na diesel. So, sa mga nag-comment na ganyan, ninanakawan, kaya sampung libo diesel. Oy, dol, kapag uh, nagnakaw tayo ng diesel, yayaman ba tayo dyan? No? Papayag kaya kayo? Pakakainin yung pamilya nyo sa pinagnakawan nyo? Ako dol, hindi ko masikmura yung pakainin ko yung pamilya ko sa pinagnakawan ko. Mas proud ako, mga idol, magpakain sa pamilya ko na pinagpawisan ko, pinaghirapan ko. No? Idol, digital ngayon ang karma. Kaya wag, wag nyo dapat isipin sa lahat ng mga may bisyo. No? Alam ko naman lahat, mga, mga, mga may mga bisyo lang naman gumagawa nito eh. Mga, magna, mga nagnanakaw. Itigil nyo na kasi ang bisyo na yan, kaya kayo nagnanakaw. Ninanakawan yung diesel yung truck nyo. Oo, sabihin pa natin. Eh, hindi na nakikita ng boss nyo. Ninanakawan niyo yung truck. Pero, ang karma, idol, mas doble sa atin ang balik niyan. Dapat hindi natin pinapakain ng nakaw yung ating mga pamilya, no? Yan ang pinakamahirap. Di bali nang tanggalin tayo sa katigasan ng ulo natin, mga idol, wag lang talaga sa ganyan. No? Ang pagnanakaw, ang pinakaayaw ko sa lahat.
Kasi, dyan tayo kumukuha ng pangaraw-araw natin gastusin sa truck na yan. Tapos, bababuyin pa ba natin? Ibalasubas pa ba natin yung truck? Mahiya naman kayo mga idol. Mahiya naman kayo sa pinagpapasukan yung trabaho. Kahit na ano pa man ang ugali ng kumpanya, ano pa man ang ugali ng boss nyo, hindi nyo dapat yan ginagawa ng ganyan. Kailangan mayroon kayo dapat malasakit sa inyong trabaho. Hindi yung iniisip nyo magnakaw. Gawain lang yan ng mga makikitid ng mga utak, magnakaw mga idol. Tigil nyo na yan. Wala tayong mapapala dyan. Hindi tayo aasenso niyan. Hindi tayo yayaman sa pagnanakaw mga idol. Oo, oh, yayaman tayo sa pagnanakaw. Pero babagsak tayo dahil galing yan sa masama. So, ganun lang mga idol, no? Sana matutunan ng, meron kayong matutunan ng mga makikitid ng mga utak na to. Comment ang comment ang mga ganyan. Ako, dol, ang tagal-tagal ko na sa kumpanya. Eh, minsan, hindi ko man lang naisip magnakaw ng diesel. No? Ba't mo nanakawan ni sarili mo yan truck? Oh, pagpalagay lang natin sa kumpanya yan. Ba't mo nanakawan? Eh, diyan ka nabubuhay, diyan ka kumikita. Yung truck na yan, ang nagbibigay sa iyo ng trabaho. Ba't mo nanakawan? Di ba? Mga ganyan, mga gawain, mga idol, gawain lang yan ng mga makikitid ang utak. Dapat hindi kayo nangangamuhan kung ganyan mga sistema ninyo. Hmm? Pagsarili kayo ng trabaho, huwag kayo ganyan na masyado kayong ka ampawan ninyo talaga, no? Tigil nyo yan.